Eh, ang sabi na nga ho ng Korte Suprema eh, uh, immediate executory.
Final. Mm.
Correct.
Kailangan na uh, sa lalong madaling panahon, ASAP, ipapatupad nyo ang kautusan ng kagalang-galangang kataas-taasang hukom na nagsasabing ideklarang unconstitutional yung naturang impeachment complaint. Bakit ka maghihintay? Dapat nga last week tinatalakay na to eh.
Legarda, hintayin ang proseso, huwag madaliin ang desisyon ng Senado.
Aha.
Samantala, nagbabala si Senatora Loren Legarda laban sa pagmamadali ng Senado sa pagpapasya kung susundin ba nito ang desisyon ng Korte Suprema na nagbasura sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa kanya, dapat munang hintayin ang resulta ng motion for reconsideration ng mababang kapulungan.
Aha.
Iginiit ni Legarda na dapat sundin ang due process at igalang ang papel ng hudikatura, lalo na ng Korte Suprema. Bagamat may magkakaibang pananaw sa konstitusyon, hindi raw ito dahilan upang baliwalain ang desisyon ng Supreme Court. Dagdag pa niya, bilang posibleng senador hukom sa proseso ng impeachment, hindi siya magbibigay ng anumang paghusga hanggat hindi pa ito formal na nagsisimula. Nakatakdang bumoto ang Senado bilang isang institusyon sa Agosto sais kung susunod ba ito sa desisyon ng Korte Suprema. Mga partner, ano masasabi nyo rito?
Partner, eh bakit pa hintayin natin yung motion for reconsideration?
Correct.
Eh ang sabi na nga ho ng Korte Suprema eh, uh, immediate executory.
Final. Mm.
Correct.
Kailangan na uh, sa lalong madaling panahon, ASAP, ipapatupad nyo ang kautusan ng kagalang-galangang kataas-taasang hukom na nagsasabing ideklarang unconstitutional yung naturang impeachment complaint. Bakit ka maghihintay? Dapat nga last week tinatalakay na to eh. Si tinuldukan na to ng uh, ano ng mga sena- senador na uh, wala na, uh, dismiss na yung impeachment. Kung meron mang mag-file ng impeachment next year na. Kumbaga dapat tinuldukan na po ito.
Dapat sumunod na.
Sumunod na, kasi pag hindi po kayo sumunod, ay lalo pong magkaroon tayo ng problema. Marami pong haka-haka pa na lalabas at marami pang nanggagatong dito. Hoy, kailangan ano, ah, hindi pwedeng makialam yung Supreme Court. Kagaya itong Philconsa, biglang kumukupal.
Correct.
Eh ito na naman kasi nga hindi pa nadisyonan.
Mm.
Di ba? Oh.
Parang hindi pwedeng sabihin sa radyo yan, partner.
Pwede yung partner, basta ikaw.
Ah, pwede.
<laughs> Kupal ako. Talagang naman kumupal eh. Wala, not, not counted naman yung Philconsa pagdating dito kasi hindi naman sila talaga to.
Papasukin na naman tayo ng producer natin dito.
Uh, uh. <laughs>
Sabihin na.
Kasi nga, dapat min, tinuldo ka na. Eh, anyway, ang sabi naman po ni Senator Kong Marcoleta, uh, yung Blue Ribbon Committee Chairman, hindi na po natin hintayin pa na mag-file ng motion for reconsideration itong mga kongresista.
Dahil,
Dahil sinabi na ho na ipapatupad na immediate oh, executory. Kaya asa is partner.
Huhusgahan na nila ang mangyayari dito.
Dalawang araw mula ngayon.
Dalawang araw mula ngayon, ang pangarap ni Martin magiging bula na lang. <laughs>
Partner B M R,
uh.
Ah, ayun nga, no?
idugtong mo na yung mga gusto mong sabihin kanina.
Mm-mm.
Mm.
Ito, ito kasi, umpisa pa lang may problema na sila. Yung pagpa-file kasi nung una ng impeachment nung December, kung sana itinuloy na nila ito kaagad, doon pa lang nagkabutuhan na kaagad sila or uh, pumirma na kaagad sila, ipinasa na kaagad nila ito doon sa sa Senado, disin sana'y wala na sila ngayong problema ang haharapin na itong ganito.
Mm-hmm.
Ang problema kasi sa inyo dyan, ha, kayo yung kayo yung parang uh, may pagkukulang. Ngayon, gusto nyo pang isisi sa taong bayan at sa mga kinakaukulan, katulad nitong Korte Suprema, katulad nitong Senado ngayon, na sila naman, itong Korte Suprema at mga senador, gagampanan lang din nila or ginagawa lang din nila yung kanilang tungkulin.
Aha. Mm-hmm.
Kayo kasi dyan eh, umpisang-umpisa pa lang, alam nyo, pag, mga partner, ang isang bagay, pag inumpisahan mong mali,
Matatapos ang mali.
matatapos talaga ito ng mali. Alangan naman na ng ng pangit ng pangit na bagay, ang pangit na gawa mo eh magiging maganda bandang huli.
Oh.
Hindi.
Parang parang ganito lang, partner. Nanligaw ka ba noon? De, tanong ko lang.
Oh, partner.
Nanligaw ka?
Bakit ka natawa nung sinabi ng ligaw?
Tinanong ko lang, ikukunin ko lang sa sinasabi mo, nanligaw ka noon.
Um, oh.
Sumagot ka!
So, sumagot ka. Nanligaw ka.
Under jury ba ako? <laughs>
Oh, na, na, sumagot, uh, nanligaw ka.
Ah, sige partner. Oh.
Ilan ilan bisis ka na busted?
Ay, akala ko ilang. <laughs>
Ilan bisis ka na busted? Uh, eh, hindi ko kunin ko lang yung sinabi mo.
Ah.
Ilan bisis ka na busted?
Sagot!
Sagot!
Teka, iniisip ko kung ilan na. <laughs>
Hindi, magbigay ka more or less, more or less.
Pero, more or less. Ah, dalawa, tatlo?
Mga humigit kumulang.
Oo.
Ah, migit kumulang.
Yung, yung ginawa mo noon, panliligaw, di ba inumpisahan mo ng mali?
Mm. Mm.
Natapos ng mali?
Oh.
Anong resulta? Busted.
<laughs>
Parang ganito lang yung sinasabi mo.
Basta, correct.
Yun, tama ka dyan. So ituloy natin.
Ayan. Hmm.
Ang problema dito sa mga ito, ano, uh, mayroon silang tinatawag na Secretary General dyan sa Kongreso na yun yung may hawak. Doon pa lang sa umpisang-umpisa, pagka-file nitong impeachment nung December, yung kauna-unahan, palakpakan na itong mga nag-file kasama nitong congressman na si Percy nga, di ba?
Aha.
Percy Sinda, ang pangalan nun?
Cendaña, Tabi.
Si, oh,
Yung si
Mm.
si Tabi. Oo, oo.
Tabi, pero si Tabi na lang.
Percy Tabi.
Oo.
Palakpakan na sila, tuwan-tuwa na sila. Eh, saan nyo ito dinala? Doon pa lang kasi mga partner sa umpisang-umpisa, may nakasulat na po doon.
Aha.
May forthwith na po doon. At yung forthwith na yon, ten days dapat, hawak ito ng uh, yung, yung, yung Secretary General ng Kongreso.
Ng Kongreso.
Pagkatapos, sa loob ng three days, dapat hawak na rin ito ni Martin Romualdez or yung speaker.
Aha.
Ngayon, anong ginawa mo doon sa sampung araw nung una na impeachment na pinile at yung ikalawa, tatlong beses na yon na mayroong forthwith. Doon pa lang sa mga puntong yon. Bakit? Ibig nyo ba sabihin, mas makapangyarihan itong Secretary General ng Kongreso kaysa sa mga Supreme Court.
Kaysa Supreme Court?
Kasi parang ang lumalabas ito mga partner, pwede lang pala patulugin dito sa, sa Secretary General eh. Siya lang palang may hawak nito eh.
Oo.
Baliwalain lahat eh.
Di, partner, dinala pa nila sa simbahan, binendisyonan eh.
Ayun nga.
Yun ang nagpalala doon.
<laughs> Yun ang, <laughs> yun ang nagpa, yun, yun mga partner ang punto natin dito.
Okay, partner. Ayan.
Ah,
Sige, partner.
Sige, tuloy.
Tuloy pa? Meron ka pa?
Eh, okay kayo na.
wala na, naubusan na.
<laughs>
<laughs>
Okay, ang, ang reaction ko lang dito.
Oy, partner, marami ng viewers, partner.
Ha?
Oy!
Oh, viewers muna.
Viewers muna.
Ayan, yung viewers ngayon ay one thousand four hundred.
Ayan, mabe-break na natin record natin.
Ah. Uy, oo nga oh.
Pag mag one six tayo, mabe-break natin. Mag one six
one
Oo, oo.
tayo.
six.
Oo.
Ah, magre-react lang tayo rito kasi ang sinasabi ni uh, Loren Legarda.
Ito na oh.
Ito po ang problema pagka uh, yung mga, minsan yung mga non, non-lawyer, sila po yung nag-interpret, no?
Aha. Aha.
Uh, nagbabala siya na uh, wag daw magmadali yung Senado. Bakit hindi ka magpapasya?
Aha.
Samantalang sinabi na po na execution, uh, final and execution,
Immediate.
Executory.
executory,
Mm-mm.
Mm.
no? Dapat i-execute nyo na. Anong hindi mo mamadaliin doon? Nagpasya na nga yung Supreme Court.
Correct.
Mga kapatid, gusto niya hintayin daw yung motion for reconsideration.
Oo.
Kung nagpasya kayo na, na yan ay uh, ibasura na, tapos na.
Mm-mm.
Tapos na.
Hmm, di ba?
Mm.
Kasi sumunod naman kayo, may batayan naman kayo. May batayan ba kayo na hintayin yung motion for reconsideration? Wala. Motion yun ng, ng, ano eh, ng Kongreso, hindi nyo naman motion yun eh.
Kongreso. Oo.
Correct.
Anong, bakit kayo maghihintay sa Kongreso? Kaya mga maling interpretasyon na nagsisimula yan sa, sa maling, yung nakikinig sa mga uh, legal uh, luminaries kuno.
Correct. Pwede, pwede sana yan, partner, kung ang boto mga seven six, mga ganun, di ba?
Correct. Kasi isa lang yung babaliktad eh.
Oo, isa lang babaliktad eh.
Alam niyo, alam niyo, alam niyo partner, ay ito, may tulad ko ang nangyayari ngayon sa isang larong uh, chess.
Dama na lang para mad- madali. <laughs>
Hmm.
Hindi kasi partner, ganito kasi yan.
Sige, sige sa chess.
Sige, sige. Sa chess, ano?
Sa, sa laro kasing chess,
Oo.
Oh.
may tinatawag dyan na checkmate ka na, pero minsan, kahit malapit ka nang ma-checkmate or halos checkmate ka na, hihanapan mo ngayon ng stalemate para kahit papaano, matabla.
Aha. Matabla. Ito walang tabla to, partner.
Eh, eh yun nga, eh, ang sinasabi mo kasi naman, para sa mga banban lang na naglalaro ng chess yan eh.
Unanimous eh.
Oo.
Oo.
Kasi yung mga matatalino, alam na nilang ma, isinusuko na nila, hindi na nila hintayin.
Oo.
Yun nga yun ang ginagawa nila.
Ay, hindi nga sila, ma, yun nga, pambanban kasi sila eh.
Oh, yun.
Yan, yung mga banban kasi sa... Issue number three, Sotto nais magtatag ng bagong ahensya para sa mas malawak na laban kontra droga.
Okay, partner.
Nananawagan si Senate Minority Leader Vicente <laughs>
Nadip-dip ka na rin, partner.
Dep, dep, dep.
Ayan. Uh, Vicente Sotto the third sa paglikha ng Presidential Drug Enforcement Authority upang mas mapalakas ang laban kontra ilegal na droga at pag-abuso sa droga. Nagpasa siya ng panukalang batas na mag-aamyenda sa Republic Act ninety-one sixty-five, Comprehensive Dangerous Drug Act of twenty oh two na siya ring pangunahing may akda. Layunin ng panukala na pag-isahin sa isang ahensya ang apat na pangunahing programa laban sa droga: enforcement, prosecution, prevention at rehabilitation. Ayon kay Sotto, kulang sa holistic na diskarte ang kasalukuyang kampanya at hindi lubos na naipatupad ng DepEd at D O H ang mga programang pang-prebensyon at rehabilitasyon. Binanggit ni Sotto na ngayon ang tamang panahon upang tugunan ang problemang ito para sa kapayapaan, kaayusan at seguridad ng susunod na henerasyon. Sa tingin ninyo, kailangan pa ba na magtayo ng ahensya para tututok sa paglaban kontra droga?
Mga partner, mga partner, bago tayo mag-ano dyan, uh, mayroon lang akong panawagan sa ating mga viewers kasi marami ang nababasa, sinasabi nila, hirap daw nilang hanapin yung Birada Agila.
Partner.
Aha, sige.
Um, eh, ka-clarify ko lang, ay, ano, i-share ko lang sa inyo mga partner kung paano i-search na mas mabilis. Pagka pumunta po kayo sa YouTube, type po ninyo doon sa search bar, uh, sa search bar sa YouTube, Birada Agila, wag nyo pong lalagyan ng space.
Search. At
I-type nyo po yung Birada Agila, wag nyo pong lagyan ng space.
dugtong lang.
Pagdudugtungin nyo lang po yon at makikita nyo na po yon. Pagka click nyo na yung search, i-browse nyo pababa, makikita nyo po yung channel na ito. Ganun po ang aming ginagawa noon nung bago pa lang kami sa YouTube.
At saka pag nakita ninyo, subscribe, notification dapat.
Oo.
Pindutin nyo.
Bill all po, bill all pa kaya nyo.
Uh, bell all para pag nag-live po na manotify po kayo.
Okay, salamat mga partner ha, salamat sa mga subscribers.
Oo. Okay, balik tayo dito sa plano ni uh, ano, Eat Bulaga.
Ah, ni One Ball
<laughs> Oo. Diyan nag-graduate. Saan to nag-graduate, partner?
sa Law School of uh, Saint Andrew's Field.
Ng San Andres Bukid.
Uh, mababang paaralan ng San Andres Bukid.
<laughs> Andres Bukid.
Yan.
Na pinsan ng, ng school vocal, ganon.
<laughs> Ng One Ball University.
Ayan. Okay, partner, sa akin, partner, hindi na kailangan. Ang kailangan po natin ay yung isang kamay na bakal na presidente ng Republika ng Pilipinas.
Mm.
Napatunayan na natin yan kay former President Rodrigo Roa Duterte. Binuwag ba ang P D E A? Gumawa ba ng bagong ahensya? Hindi. Ang sinabi lang ni Tatay Digong, huwag ninyong subukan. Masisira ang buhay ninyo.
Correct.
My God, I hate drugs.
Yun lang.
Pagpapapapapapap.
Mm.
Yun lang yung sinabi
Yun lang.
<laughs>
Hmm.
ni Tatay Digong. At Ano ang nangyayari?
Hmm.
Gumanda man ang takbo ng P D E A.
Correct.
Correct.
Marami mang nahuling mga durugista. Maraming nagsisukong mga durugista. Ilang milyon? one point six milyon. Magulat mo, kapitbahay mo, adik pala.
Tatlong milyon yata, partner. Eh.
Oh.
Tatlong milyon ba?
Yung sumuko, one point six lang.
one point six.
one point three to one point six. Nakaka...
Yung tatlong milyon, yung mga bilang siguro ng mga adik yun.
Uh, oo, bilang siguro yung kasama na yung mga naaristo.
Mm.
Pero yung mga sumuko, one point six million. Pero anong ginawa ni Digong? Hindi man pinakialaman yung P D E A.
Correct.
Hindi man binago, hindi binawasan, hindi dinagdagan. Kamay na baka lang po. Political will po ang kailangan natin. Kung hindi nila kaya yung problema sa droga, aba, mag-resign sila. May Duterte po. Vice President Inday Sara Duterte.
Correct.
Pwedeng mamuno. Kakaiba si Inday Sara. Nanjujumbag yan.
<laughs> Sabi nga, mas matapang pa sa tatay.
<laughs> Get, correct!
Oo.
Ah. Partner Bemar.
Ayun. Ako dito ano, kung itong si B B M ay uh, tinuloy lang sana niya yung programa lahat ni Tatay Digong, lalo na nga yung tokhang, Oplan Tokhang na ito, napakaganda.
Iyon.
Mm-hmm.
At uh, bakit kamo? Kasi nga, yung panahon ni Tatay Digong, hindi basta-basta yung oplang, Oplan Tokhang lang ito, kundi may respeto po at mayroon po talagang ngipin.
Sa, sa, sa Tagalog, itagalog mo partner yung tokhang.
Ah, ayan, oplan.
Mm.
Akala kasi nila yung tokhang patayan.
Ayun, yun po mga partner, yung nagugulat ka.
Patayan eh.
Sige nga, paliwanag mo nga yung tok tsaka
Ha? Ayan, tama.
Paliwanag mo partner.
hang.
Ito. Una, definition po sa mga Bisaya kasi itong word na ito, oplan, uh, tokhang, ibig sabihin ng tokhang, tok-tok, kakatok.
Sa mga Bisaya kasi. Oo.
Yung tok. Mm.
Oo, yung tok.
Mm-mm.
Yung hang, hangyo. Ibig sabihin, pakiusap.
Hangyo.
Iyon.
Hindi yung hang na naka... Ha, naka
Uh, bibitayin, bibitayin.
Nakahang na. <laughs> Nakahang dito sa liig.
hindi ganun ha. Ah, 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 ah.
Hindi yon, hindi yon. So, ibig sabihin, tumutuktok po sila, ang mga pulis, ang mga alagad ng batas, P D E A, kung ano man, at nakikiusap sila sa mga pinaghinalaan ng mga taong di umano ay sangkot sa mga illegal na droga.
Correct.
Which is, napakaganda nito mga kababayan. Ako, ako, dito ako unang bumilib kay Tatay Digong na dahil dito, nakakita ako ng mayroon pala, pwede palang ganito.
Mm-hmm.
Iyon.
Bakit hindi ito nagawa ng mga naunang mga namuno sa kanya?
Correct.
Mm-hmm.
Wala naman pong makakapagsabi na kahit papaano, nabawasan po talaga, hindi man totally na naubos itong mga durugista, pero bawas at natahimik po, nagkaroon po nagtayo ng peace of mind yung ating mga anak pag pumupunta po ng mga panggabing nagtatrabaho, mga call center, panatag po tayong uuwi, hindi po natin naiisip na baka ma oh, ma, ma, maano ng mga adik, kung anong magawa doon sa labas.
Bawas. Takot yung durugista, di ba? Mm.
Kasi nga, personal pong, uh, personal pong mga adik po talaga ang pinakamalaki ang nagagawang krimen sa ating bansa. At dahil dito sa ginawa ni Tatay Digong, napakaganda po nito. Hindi mo na dapat baguhin yan, Sotto.
Correct.
Kasi nga, yun sana ang dapat ipinagpatuloy ni B B M Junior Kasi nangako naman siya na itutuloy niya lahat ng programa ni Tatay Digong eh.
Iyon yun eh. Iyon talaga yun.
Iyon no.
Ito ang problema ko kay Sotto. Sotto, Imbes na gumawa ka ng sarili mong pasikat, unahin mo muna yung pinangako mo na hindi mo kukunin ang sahod mo.
Pinangako niya. Correct.
Mayroon na bang sahod si Sotto ngayon? Mayroon na ba siya?
Ma- malamang, malamang.
Oh, pinamigay niya na ba?
Malamang. Hindi pa.
Oh, iyon ang dapat.
Mag-volunteer na kaya tayo, padaan na sa atin.
Oh, sa
O, lilinya kaya tayo doon.
Oh.
<laughs> oh.
Sabihin natin, Sotto.
Oh, kami na po nagbo-volunteer.
Ah, sa amin na, kami na mamigay.
Sa amin nyo na ibagsak, kami na mamimigay.
Ah, correct.
Oh, yan, mas maganda yan. Eh, bigyan natin sa mga sa mga naga
May scholarship. Sa mga anak natin, mga nag-aaral na kolehiyo.
Partner, partner, partner.
<laughs>